Okay, good morning mga idol, good morning. Ah, mayroon tayong babahagi naman mga idol. Napansin niyo mga idol, yan ang tubig. May video ako noon na ganyan. Ito yung mga video ko noon na panahon na tinatanga-tanga ako. <laughs> Pero salamat na rin mga sa mga bashers natin dyan kasi nag one million views tayo doon mga idol. Kasi mga tubig na yan mga idol, hindi pwedeng ilaglag dyan. Dyan oh. Kasi yan, tinatambakan yan. Ang tubig wala mapupuntahan, hindi mo pwedeng hukayin yan kasi lalalim yan. At hindi, hindi nga pwedeng hukayin yan kasi maano lang yan. Kahit na i-water pump mo yan, wala ka mapuntahan ng tubig. Wala mapupuntahan. Ngayon mga idol, wala ibang paraan kundi doon mo padaanin kasi doon sa mga equipment na yon, doon papupuntahin ng tubig kasi mababa doon. Okay mga idol, ganito ang paraan lang, na tamang paraan para matanggal yung tubig na yan. Okay. Ganito yung diskarte ko noon na ano mga idol, yung mga idol natin dyan na tinangata, <laughs> tinatanga-tanga tayo noon. O, ito mga idol, oh. Ganito ang paraan yan. Makita nyo ulit ngayon ang ano, kung saan pupunta ang tubig. Yan o. Diba? Hindi yan kalaliman ng tubig na yan. Kaya kailangan ganyan lang. Hindi natin gagamitan ng bucket ulit mga idol. <laughs> Sabi ko noon, hindi gagamitan ng bucket. Hindi naintindihan ng ating mga idol. Ibig ko sabihin mga idol, huwag natin gamitin yung bucket na panandok ng tubig. Okay? Tandaan nyo maigi mga idol ha. Sa mga ano natin dyan, idol natin dyan na ano, uh, hindi naintindihan masyado yung ibig natin sabihin. Ngayon mga idol, ang bucket gagamitin din natin, gagamitin natin sa pangtulak. Naintindihan mga idol? Pero ibig sabihin nun, hindi natin gagamitin na pang sandok ng tubig yatin. O, ganyan lang yan o. Pag sinandok mo yan, lalalim na yan. Magiging magkakaroon ng butas ngayon dyan sa gitna na yan. At hindi mo masasandok yan pag ganyan lang ang, ang tubig niyan. Ang gawin ay ganito. O. Itulak mo yung mga putik na yan, yung mga ano, pinanggalingan niya, kasi may putik talaga yan. Hindi mawawala ang putik na yan. Para pumunta doon. Doon natin patakbuhin. Oh. May ginawa tayo doon, nadaanan niya. Papunta roon sa may equipment na yon. Papunta doon, mayroon doon kanal-kanal na maliit. Doon tatakbo ang tubig mga idol. Wala kang ibang mapuntahan, hindi pwede rito.
Hindi mo pwedeng itapon ang tubig dyan at mabababad yung ating binakpil. Hindi rin pwede dyan kasi mataas na lugar. Walang ibang daanan kundi doon. Kaya intindihin natin maigi mga idol ha. Ganito ang tamang proseso ng pagtanggal ng tubig. Wala, kahit gamitan mo ng water pump yan, wala kang mapaglagyan ng tubig. Okay mga idol? Kaya gagawa ka ng paraan kung paano mo mapatakbo ang tubig doon palabas. Yan mga idol. Okay? Okay, makikita ngayon ng mga idol natin doon nga noon na yung mga nagsasabi na uh, tinanga-tanga tayo. Ito ang tamang paraan mga idol. Yung unang pinakita kong video. Kasi wala man tayong, ah, ito mayroon ka na makita na ano, mag, ah, maluwang na area kung saan pwede mong ganun ang gagamitin. Kasi noon, ipinakita ko lang noon yun para idea lang. Ngayon ito mga idol, oh, ganyan ang tamang proseso para doon tatakbo ang tubig doon, oh, sa ginawa natin na daanan. Okay. Okay yan mga idol. Kinulong natin yung tubig para iisa ang daanan niya. Doon lang pwedeng papuntahin ng tubig palabas doon sa mga equipment na yon. Walang ibang mapuntahan mga idol. Hindi pwedeng ibagsak dito dahil dito tinatambakan. Yan. Kaya mga idol, ganito talaga ang dapat gawin pag ganyan na may tubig. Ang mga putik na yan, putik na dati yan dyan sa kinalalagyan ng tubig na yan. Kaya yan ang gagamitin natin na pang tulak para dumiretso doon ang tubig, yun o, dinidiretso siya doon o. Yan, wala kang ibang mapuntahan, wala rito, wala dyan, puro girders yan. Walang mapuntahan ng tubig. Kaya, kaya walang ibang paraan kundi ganyan mga idol ang gawin ninyo. O, ganyan lang talaga. O. Yan ang tanging paraan mga idol. Kailangan kulungin. Yan mga idol. Ah, dahan-dahan na mawala yung tubig. Dahan-dahan siyang pumupunta roon, palabas. Walang ibang paraan mga idol kundi ganyan ang gawin natin. Hindi pwede patakbuhin ng tubig dito kasi yan, malalim yan, pupunta dyan sa ating tinatambakan. Masisira yung ating tambak. Kundi doon lang ang tama ang paraan. Yan lang, papunta ang tubig doon sa labas na yon. Yan mga idol.
Kaya kailangan magsakripisyo ka na gawa, gagawa ka ng paraan. Yan. Yung mga putik na yan, sakripisyo mo yung ibang ano na yan. Pag nawala yung tubig, yung putik na yan, iskarify natin yan dahil manipis lang yan para matuyo. Kaya mga idol, hindi mo pwedeng gamitan ng water pump kasi walang papuntahan, walang ano, maano lang siya, hindi kaya sipsipin ng water pump yan. O, hindi mo pwede palapalain ng tao saan dadalhin. Yan ang tamang paraan mga idol. Yan, itulak-tulak lang yan. Wow. Paubos na lang paubos. Yung dahan-dahan na naubos yung tubig. Ganyan lang, dahan-dahanin lang para hindi kumapaw. Dire-diretso yan yung kanyang pag-agos hanggang doon, mapunta roon sa labas. Yan ang tamang paraan mga idol. Ah, sa mga nagsasabi nung una, mali, katangahan daw yung ginagawa. <laughs> May mga time mga idol na ganito gagawin ninyo. Pag wala kayong ibang ano, ma pag ano ng tubig, hindi pwedeng water pump, ganyan lang ang taming paraan mga idol. Yan. At mamaya, yung mga putik na yan, i-scarify natin para matuyo siya pag ano. Ilagay natin sa tamang lagayan. Yan ang lagayan ng putik mga idol. O, yan o. Stockpile na yan, puro putik yan. Okay. O. Ngayon ganito na nag-ulan-ulan, kailangan talaga ng madiskartihan mo yung tubig na mailabas kung paano gagawin mo ngayon. Kaya mga idol, oh, paubos na paubos. Dinadaan-daan ko lang para mawala. Okay mga idol, mamaya natin ulit anuhin. God bless sa ating lahat.